Hindi ko na ano. Laki ng isda. Oh, tinan mo mga kabebe love, ang laki ng isda. Wait. Ito, taga-bomba si ate, oh. Ayan. Saan na si madam? Hmm, gigigil ako sa'yo. <laughs> Ikaw pala pumutol sa amin, eh. Gigigil ako sa'yo. Antonio ka eh. <laughs>
Yung mga Tagalog, baya, wala na kamalusi at mga
Uno? Nang kuya mo talaga. Bigbalait mo kami, ha? Tinitingnan namin na, tinitingnan na nga naman, di, bin, inaano, binibidyo na nga kayo para mag-extra kayo sa vlog namin eh.
Mare. Ah. Oo, talaga.
Oh, di ba?
Oo.
Ayun, yung mga magigiting na kusinero. <laughs> Oh, di ba? Ganito sa amin, bayanihan. Ayan, di ba?
Eh, talagang sa...
Ito pinsan ko to, oh. Hindi lang ako kinikilala nitong pinsan eh.
Hmm.
Oh.
Si sino?
Ika.
<laughs> Ba na, makadamay pa, tala kitang kanot, mapinsan.
<laughs> Ito naman, nakakainis.
<laughs>
Kala mo naman eh. Buti nga proud akong sinasabi kong pinsan kita.
Di amo ko ka, amo.
Kaysa idin-deny, dininay ba kita?
Ya mo. Magpinsan kita, pero ako yung pinakakano sa pinsan ninyo.
Mag Ay, kuman.
<laughs>
<laughs> Kadakulo na dinis ka ding ano, kaldero.
Ay mo ko.
<laughs> Jong nag jong, jong curious si Madam sa din nangyayari. Kadakulo ko mga kutsara. Yung ninang ni ano, ninang sa kasal ni Dondon.
Oo.
Sabi niya, ni, tingnan nga natin, videoan nga natin yung kutsara, ang laki-laki.
Yari sa tumisading
Pati to, ang laki ng kaldero. Sabi niya, videohan mo nga ni mga nandun ni, sabi niya. Sari na. Ato, libot-libot na. Sige man na video, tala na, na, na curious siya ka nangyayari sa di.
I-vlog mo.
<laughs> Ayan ang mga nangyayari dito, bayanihan.
Arog tigka tadi Bicol, arog tigka radio.
Grabe, ang lupit ng mga ano dito.
Hmm.
Ilang, ilang ano manoy, ilang baboy?
Tatlo.
Ah, grabe.
eight hundred kilo.
Tapos, ah,
Yung li, ano pa, lilitsunin, dalawa.
<clears throat> ay, Diyos ko. Ganito dito, buong barangay ang pakakainin pag may kasalan.
Hindi na ito maubos ka.
Ah, ganito mga kabebe love, alam nyo na, probinsyang kasalan ay bongga talaga.
Hmm.
Ipapaklose ang buong barangay.
Sawa pa sa karne roon.
Ayan, ito nagsasaing yata si kuya. Ayan, oh.
Ama pagsasapnan sa di ba?
Oh, di ba? Laki po, no?
<laughs>
Sinaing. Na kahit po ilagay ako dyan, kasya. Ayan, yan ang mga kaganapan dito sa Bicol, mga kabebe love ko. Ayan, ang aking, uh, third day dito. Ayan, kinuha natin yung mga nag-ano ng baboy. Ayan sila. Mga pinsan din namin yan.
Ya, ano ito ni Maranoy?
Ang lupit, no?
Hmm.
Laki. Ayan. Yun lang sa ngayon. Bye-bye.